Magandang araw po sa inyo lahat, Skipper TV po. Ngayon po ay mag-aalas 6 ng umaga. Bali 5:45 dito sa Flores, Pulong Duhat, Malabon. Ayan po yung Jollibee. Ito yung Villarica. Titingnan ko po kung gaano kaaga ang mga taong kaibigan natin dito na nagbebenta ng kanilang mga tiyangge, paninda. Ayan po, oh, makikita nyo. Oh. So, malapit na ako dito sa kanto, papasok. Titingnan natin po kung ano yung kaganapan dito sa ganitong kaagang umaga. Araw ng Linggo, January 7, 2024. Ayan po yung... Ay, iba na pangalan, dati Minute Burger. Ayun, oh, may mga tao na. Ayan po. Meron na pumwesto sila Moto Palaboy. Tingnan natin. Dapat po kanina pa ako rito. Kaya lang may binili kami ng asawa ko dun sa bandaron ng mga paninda namin para extra kita naman. Ah, hindi pala si Moto Palaboy ito. Pero mga nag-iibon din. Ayan po, ang ganda pala rito pagka ganitong gabi, madilim pa. Ang aga, oh. Ang ganda, napakaliwanag, napakaganda po. Oh. Ayun na yung ating mga kaibigan dito. Ito na, kapwesto na yung kanilang mga ibon, tulog pa. <laughs> Oh, ganda, liwanag po dito, napakaganda, kitang-kita yung beauty ng kanilang mga Alps 1 at saka Alps 2. <laughs> Mamaya susubukan ko pong bumalik ulit dito. Tingnan natin kung anong mga susunod na kaganapan. Ito yung ating kaibigan, oh. Good morning, Tay.
Ano ba? Good morning.
<laughs> Oh, paagahan tayo dito.
Aga.
Aga ah, kape na po.
<laughs> Oo. Kanina pa ako dyan. Eh, binili ako. Oo. Alas 4 na dyan na kami.
Kape na, kuya.
4.
Opo, meron kaming biniling paninda para tayo magkaroon ng ekstrang pagkakabuhay. <laughs> Mahirap ang buhay. Opo, ayan, no? I say hi.
Hi, morning po.
<laughs> Good morning. Kumusta kay Sir Ryan po, ha?
Opo.
Kailangan dodoble mo trabaho mo.
Ayan, very good. Oo nga, tay.
Panahon ngayon.
Ang ganda pala rito pagka ganitong umaga, ano po? Sa gabi ganito rin, ano? Wow, ang galing. Napakalawak ng lugar na to. Kaya lang po, siyempre, ang pwede lang pumasok sa parking nito ay yung mga motor. Dahil siyempre, hindi naman pwede makapasok yung kotse. Anyways po, subaybayan natin susunod na kabanata mamaya po. This is Skipper TV, Skipper Dean TV. Magandang umaga po sa inyo lahat. Tikas nitong isang manok na to. Pogi, oh. <laughs> Anong breed po ito?
Ay, nung po kasi ito. Nabili ko lang din.
Oo. Ang ganda. Ano kayang bloodline niya?
Galing Batangas.
Ah, parang sweater ang dating eh, no? Galing Batangas. Ang ganda po. Magkano yung binibenta, kuya?
3.5.
3.5. Ilang buwan na po yan?
Ay, 2 taon na po yung may.
Ah, 2 taon na. Ah, okay. Oh, magtilog na to. Kaya pala matikas na matikas na. <laughs> 3.5.
Wala mo akong tubo. Kasi binayaran ko ito, 3,000. Yung biyenan, binigyan ko 500. Eh, pinakain ko pumigit isang buwan na. <laughs> Walang tubo.
Ah, na ano nyo lang, parang na.
Ipang kakatso ko lang sana. Eh, dinala na itong mga to.
Ah. <laughs> Oh.
Hindi ko sana dadalhin. Nakita.
Ano po number niyo, sir, kung sakali?
Wala po akong cellphone.
Ah, hindi, okay lang, okay lang po. Dito na lang kayo puntahan sa Malabon Tiangge, ano po, Pet Tiangge. Oh. Ay, si Kuya Maning.
Maning po. Apo.
Ayan po, oh. Siya po yung may-ari nitong manok na ito. Galing daw po ito ng Batangas. 2 years old, ano po?
Nagit po.
Mahigit. 3.5 na lang daw po. Mabawi lang, puhunan.
Kasi natutulog na yung puhunan ko.
Oo nga.
Eh, yung patoka, mahal yung patoka.
Oo nga po eh.
Eh, hindi naman tayo, ano eh. Kaya lang, yung ganun mga ano, hindi mo halata. Pero yung ganyan, binili mo ng talagang ano na. Yung patuka-patuka, hindi masyadong halata. Pero pagka binili mo na na bigla, ano na yun?
Ayan po mga ka-subscriber kay Skipper TV. Dumadami na po paunti-unti ang mga tao rito. Nandito na si Sir Aris. Ito na yung kanyang mga inilatag na mga nagagandahang parakeets. Ayan po.
Yung ginawa ko sa'yo, ano, puta lahat may laman yung itlog. Sana mapichat ko yung dito. Isipin yung yellow face. Oo. Bilis nga.
Nainis nga ako sa iba kong ibon. May meron sa
Merong ano, kalagay mo yung tatay talbos ko.
Ito naman po kay Kuya Willie para doon sa mga surplus na Japanese bikes na kailangan natin.
Araw lang.
Ayan, may mga basket siya, oh. Meron siya ditong mini folding bike.
Ano, pink ang puwet, hindi tapola, pero ang laki.
Meron na pong nagtitinda ng kalapati doon sa bandaron. May mga ibon na rin.
Dalawang linggo na nga eh. Sabi ko, ganun eh.
Kanina pa ba, naalala nyo, doon sa madaling araw, wala pa pong mga tao rito masyado.
Hindi pa rin.
Ngayon po, parami na ng parami.
Pero naman, nanilaw yung ganito. Pero nilagay ko dito.
Nandito na po sila rin eh. Ayan. Yung kanilang mga ibon dito. Meron sila African lovebirds. May mga zebra finches. Ayan.
Morning!
Kaway kaway. Yeah, good morning. Meron silang mga cattle bone. Hintayin po natin. Ngayon po ay kasalukuyang alas 7 ng umaga. Ito, si Moto Palaboy.
Good morning!
Shout out tayo dyan.
Shoutout kay Skipper TV, follow and bell.
Yehey! Siyempre, salamat! Ito yung mga paninda ni Moto Palaboy, oh. Mga budgies, oh. Ayan, may nagpe-pair na po dito, oh. Oh, ayan, oh. Swak na swak na yan. Ito pa isa. Nagpe-pair na. Ito talaga, oh. Oh. Ayan, may mga bagong dala pa, oh.
O, dilawan.
Mga dilawan, oh. Ang dami, oh. Oh. Puro dilaw po yan. Ito, mga African. Ito po, cockatiel. Magkano sa cockatiel mo, bossing?
Pag subscriber mo, 2,000 lang yan, boss.
Yes. O yun, pag subscriber ko daw, 2K na lang. Kita nyo naman, ha?
Nasagot pa. Na.
<laughs> Sino pa lalaki dyan? Ah, okay. Ito lalaki, ano? Anong kulay isa? Anong tawag sa kulay ng isa?
Pearl.
Pearl. Itong isa, white.
5.
Okay. Nice, nice. Papabayaan muna natin magsalansan ng kanyang paninda si Bossing Makmak.
Thank you!
Yeah, hey. Tingnan po natin sa susunod na kaganapan maya-mayang konti. Salamat po.
Pangaso.
Magkano ihawan?
3,000 daw, no?
Ito magkano?
60 daw. Ito, 50. Maliit. Hindi na ito pareho.
All stainless po yan. Ihawan, 3,000 na lang daw.
Ito, kailangan ko. Hindi hinihintay ko yung kapares.
Ayan po, ngayon ay alas 8 ng umaga. Ito na po ngayon ang kaganapan dito sa Malabon, Pet Tiangge, sa Flores Bazaar. Punong-puno na po ng tao at saka mga nagtitinda. Ang ganda ng tawa ni Moto Palaboy. Mukhang nasindikato ako rito.
Huwag ka kasi aalis. Mamaya may dadating pa dyan, upuan naman eh. Para kompleto na.
Saka payo. Kaya po, napakarami na pong tao. Napakarami na po nagtitinda at mga mamimili. Ito po, eksena natin ngayon dito. Unang weekend ng 2024. Si Kuya may Shih Tzu. Tanungin natin. Magkano yung Shih Tzu mo, Kuya?
6'5".
6'5", lalaki, babae?
Babae.
Babae. Ilang buwan na po yan?
3 months.
3 months. May vaccine na yan, ano?
Deworm lang.
Deworm lang. Oo. Oh, tricolor. Babae, ano po? 6'5". Negotiable pa yon? Ah, okay. Ilan, isa lang to. Ah, may number ka?
Meron, wala po.
Wala, wala. Okay. Sino hanapin kung sakali?
Dito lang.
Ah, dito lang sa Malabon. O, sige, thank you. Ayan. Okay.
Good morning, idol. Shoutout sa Batang Bagong Barrio. May mga Shih Tzu akong dala rito. Baka titipuan nyo. Male saka female. 2 months and 2 weeks, may vaccine na.
Ayan.
Oh, idol, pakita mo na lang ito doon.
Pakita natin ang mga nagagandang Shih Tzu niya rito.
Up, baka lumabas.
Babae sa lalaki to. Magkakapatid to.
Okay.
Babae sa lalaki.
Okay, ang ganda oh. Ilang buwan na to?
2 months and 2 weeks.
2 months, 2 weeks, 2.5 months, bale.
May 5 in 1 na sa deworm. Kaya safe na yung aso.
Okay. Oo.
Deliver ko na lang sa ano, sa Monumento SM Grand, LRT.
Very good. Ano tong tricolor? Male, female?
Babae po.
Babae, ito.
Babae. Team, ano, male.
Male. Itong isa, lalaki.
Lalaki. Lalaki din. Oo.
Oh, ang ganda oh. Magkano nga ang bigay mo?
Ganda yan. Bigay ko na lang yan ng ano, 6'5", may bawas pa yun.
Oh, 6.5. Negotiable pa.
Negotiable pa.
Ayan. Oh, kita nyo naman ha. Ano ba to? May giveaway ba to pag binili?
Hindi, samahan ko ng ano, previous na bag.
May freebies na bag.
May previous pa na bag, samahan ko ng previous na bag.
Oh, yun. Para pagbili nyo, meron na kayong carrier, di ba?
Yan, oo. Bigay ko na lang yung contact number ko, 0905-844-6709. Paki-contact lang ako, wag lang ako lokohin. Door to door na po, di-deliver ko lang sa SM Grand Monumento.
Ayan po ha. Quality Shih Tzu po yan. Maasahan po yan. Lagi natin nakikita to. Suki, suki ito.
Salamat po. Rodman ng Gobang yung messenger ko.
Ayan po.
Paki-PM na lang po ako kung gusto niyo makita yung personal ng aso. Yung ano, video ng aso.
Ayan. Very good. Thank you so much.
Salamat po, idol ah.
Thank you so much.
Shoutout nga pala sa mga taga Bagong Bari dyan.
<laughs> Okay, thank you.
Sa mga tropa ko.
Okay.
Salamat po.
Thank you. Meron din po tayo ditong mga fancy pigeons. Tingnan nyo naman mga mata nito. Oh. Oh. Hindi po ito yung mga ordinaryong pangkarera na kalapate. Hindi ko lang po alam kung anong mga tawag sa breed na to, pero para po sa mga interesado, punta lang po kayo dito sa Malabon, Pet Tiangge. Sa Hulong Duhat. Ayan po. Si ate merong Dachshund. Magkano po benta nyo, ate?
Lalaki po, 4'5".
4.5, lalaki. Okay, ang ganda oh. Ilang buwan na po to?
2 months na po.
2 months na, mag 4.5. Yung po isa, babae.
Lalaki din.
Lalaki rin, 4.5 din. Ayan siya oh. May vaccine na po ito.
Deworm pa lang.
Ah, deworm pa lang. Breeding niya siya, no? Ano po number niyo, ate?
09619295549.
Isa pa po, isa pa.
0961925549.
Sino po hanapin?
Annalie Aldea.
Ayan, thank you po.
Pakita mo muna, pakita mo. Onse lang.
Ayan po, napakaganda oh. Magkano bigay mo rito?
Bigay ko lang to ng 12, negotiable pa.
Oh, 12K, negotiable. Napakagandang pusa po, napakabait oh. Dito po yan kay Rodman ng Gobang.
Paki-contact lang ulit ako sa contact number ko, sa messenger ko. Ayan ha. Quality yan ha. Oh. May mga pusa po tayo dyan. PM nyo lang po kung ano po order nyo.
Ayan.
Ayan ha.
Pwede na yung package yung ano.
Ah, hindi, yan na gagamitin sa ibon.
Green Pale, Split Opa, at saka Blue Opa Pale.
Parang maliit po yan, pamparakit po yan.
Ah, pamparakit ba ito? Hindi ka kasya?
Oo. Pamparakit lang po ito.
Hindi kasya yun?
Opo. Dapat yung 8 by 10, 8 by 10 po.
Medyo malaki. Yung 200 yata isa nun. Sabihin niyo pang hiring.
Nandito po tayo kay Sir Elias.
Ay, good morning.
Mga ubra.
Ito, 1.7 lang to.
<laughs>
Pure banded na to. Ang Project Opa Pale.
Ayan po.
Ayan, bossing. Salamat to. Split Opa na Green Pale. At saka Opa Pale. 1.7 lang yan.
1.7 na lang daw.
Gusto natin, 1K lang ang pair. Yung dilute natin, Blue Opa Dilute, possible cock, at saka Par Blue Dilute, hanggang 4.5.
Okay.
Meron tayong Lutino Opa Mapusyaw, possible cock, at saka Bull Yellow. Ito, 4.5 lang to. Bull Yellow Opaline, back to back Opaline.
Maganda po yan.
Oo. Par Blue Pale, at saka Blue Pale lang ata ito. Ito, 1.2 na lang to. Ano pa ba maganda natin dyan? Kakatail natin mga boss. 2K lang ang pair.
Oh, murang-mura na po.
Mga pastel natin na possible Opa, possible Ino, 300 lang isa.
Opo.
Ito yan, matured natin Violet Opaline, saka Par Blue Opaline, 1K lang. Ito yung mga Alplan, 1-2 ang pair.
1-2 ampere sa Alps 1.
Para mga full hood na.
Oh, gaganda oh.
Pastel natin, 600 lang.
600 ampere.
Meron tayong Lutino Opaline na naka-DNA, cock and hen.
Murang-mura.
Ayan. Going 6 months na edad. 9K naman tayo dito mga bossing.
Ayun oh. Ang ganda oh. Focus natin.
Napakaganda po nito, oh.
Ayan, pang ano na yan.
9K, no?
Malapit na sila makondisyon.
Ayan.
Naka-DNA na. Pag hindi naka-DNA, yan, mura lang. 4-5 lang. Kaya isa, Bulls Yellow Opaline.
Opo. Opo.
Salamat, salamat. Hanap natin, Maseng. Ayan, may 200.
Baka may gusto kayo shoutout.
Ito. Sa lahat na ano natin, so, maraming salamat na.
<laughs> Ang number natin, ha, bro.
Yung pa rin na, 0932-426-9081.
Ayan.
Elias Raimundo.
Opo, salamat.
Thank you, thank you, thank you, boss.
Salamat po. <laughs> Opo. Ayan po, mababait po yan. Sa Ubra. Yes.
Ito, 200 na isa dito. 400 lang ang pair. Ayan, parehas yan. Ito, 600. Ito, hanggang 900. Tapos pa natin.
Ayan po, katulad ng sinasabi ko sa inyo, marami po mga binebenta rito sa Malabon Pet Tiangge. At masasabi ko po dito sa lugar na to, pagpasok nyo rito, siguradong mapapabili kayo o kakain kayo. Alin man po sa dalawa, sigurado yon. Mapapabili kayo ng pets o accessories ng mga pets nyo, or kakain kayo ng lugaw o ng tapsilog. Magkakaroon pa kayo ng kaibigan. Yan po ang sistema rito sa Malabon. Di ba? Tama, kuya?
Oo, sige, oo.
Oh, approve, di ba?
Oo.
Oh, meron ka ng, nag-enjoy ka na sa simpleng paraan, magkakaroon ka pa ng kaibigan dito.
Murang-mura lahat ang mga bilihin dito.
Opo, yan. Kaya po ito ay kilalang Tianggian dito sa Malabon. Matagal na po ito eh, di ba?
Ah, matagal na to.
Oh, matagal na. Kaya po maraming taga-subaybay ang nagpupunta po rito at namimili. Yung iba nga po namamakyaw eh. Basta meron kayong konting budget, may natimingan kayong item na gusto nyo, sigurado. Ito po ang inyong lingkod na si Skipper Dean TV. Marami pong salamat sa pag-subscribe. Magandang araw.